Ayan, mga kabuhaghag, at tayo pupunta muna ngayon sa palengke at bibili muna tayo ng bigas at panglahok sa ulam. Ayan. Sasakay na ulit tayo kay Bumble Green. Ayan. Salamat po sa nagbigay ng ulam. Bibili lang tayo ngayon ng rekado. Pupunta tayo ngayon sa palengke. Ha? Oo. Pupunta muna tayo sa palengke. At 2 days hindi nakalabas si Kabuhaghag mo. Ayan guys. Dito na tayo sa paaralan ng Bukana. Ayan ang elementary ng Bukana. Tsaka yung lumang elementary. Ayan. Ito naman yung high school. Ayan, ayan ang high school ng high school college. High school college, elementary, meron din dyan. Private. Ah, hindi na rin pala yung private. Public na rin pala. Ayan, palabas na tayo ng Bukana. Kakanan tayo, papuntang palengke.
Yan ang arko ng Bukana. Ba? Nakalabas na tayo ng Bukana. Punta na tayo sa palengke. Loko ng gulong ko. Basa ang lahat ng damit natin. Ayan, nandito na tayo guys sa palengke. Tayo sa palengke. Yun ang ulan.
Oh.
Tayo mga kabagal, bibili tayo ng ano, naradyan. Sinampay ko nga, nilabas mo.
Lela, dito na kami.
Kencay daw. Oyster.
Bayan, Shane. Magkano ito, May?
75.
Sige, lagyan mo ng dalawang ganito. Mahaba na.
Oyster ilan?
Saka dalawa nito.
Oyster ko kalaki.
Wala, binigyan ko.
Ano?
Ilagay mo na.
Oo.
So, ayan mga kabuhaghag at nakabili na tayo ng rekado, sibuyas, sili, magic sarap, at bawang, tsaka jukbran. Na nakabili na tayo, hindi na natin nabidyohan at ang lakas ng ulan. Nabot tayo ng ulan mga kabuhaghag. Kasi hindi po ako pwedeng magbasa ngayon dahil kagagaling ko lang. Kaya hindi masyado nabidyohan ni Wow yung pagbili ko ng rekado.
May tugtog. Kaya may tugtog.
Tsaka po may sounds. Mga copyright na naman tayo. Ang dami ko ng copyright na video. Hindi ko kasi alam yung mga bawal at hindi.
Nga ba hindi ko na video? May copyright pa mga pero.
Ha?
Nga ba hindi ko na video?
Ay, naulan na tayo. Pauwi na. Naulan na guys. Pauwi na tayo. Oo. Dito na pala ulit tayo sa Bukana.
Basta sa lampay.
Enrollan ata ngayon. Ah. Enrollan ata ngayon. Madaming estudyante oh.
Ah, sa sinampay.
Ha? Ano ba?
Basta sinampay.
Malay mo, hindi.
Basa na naman yung sinampay na. Lalo ko na walang susuotin. Mga kabogag, at andito na tayo. Yan, dyan ka muna. Bumble Green. Pauwi na tayo at nakabili na tayo ng parikado natin sa nagbigay ng ulam. Thank you po. Ayan.
A few moments later.
So, mga kabogag, at tayo magluluto naman ngayong araw na ito. Anong ating pananghalian. Ayan. Gayta tayo ng sibuyas. Oh. Ano dinurog? Yung bilog-bilog lang.
Ayun o, meron ka ng bilog mo.
Sibuyas. At ito ang ating iluluto. Iluluto tayo ng tawag dito?
Hipon.
Hipon. Swahe. Ayan ang ating mga binili rekado sa palengke. Mag-ano tayo ng butter with ano. Ito yung magiging sauce niya. Oh. Ayan, ito yung magiging sauce niya.
Hey, Pipino!
Apo.
3.25, mura na rin.
At may itong ano, akala tamisiga.
Hi!
Ayan, akala tamisiga, mag-aalok laang.
Ang Pino, 3.25.
Mag-aalok lang, eh, akala mo eh.
Ang tayo, sarap ng ano ah. Hipon eh.
Ano may dala sa parang ata?
Yung maputi.
Ayan ah, tatlo. Ha?
Yung maputi.
Uy, ikaw mamili din eh.
Ayan.
Ay, namimigay.
Akala ko libre.
Pag-utang, 50.
Uy!
Apa. Baka kung saan ka tutubuan yan. Baka di, imbis ng baba mo hanggang dyan lang, baka umabot hanggang leeg.
Pili na! Oh, puro pariya, biga.
Parang luma na, bes.
Hindi ha! Galing bayan niya, bes. So, sana nakatumutok ka rin.
Siyempre. Wow, yummy. <laughs>
Sana all.
Mahaba. Parang si Mutya, mahaba. Yung ganito. Yan, yung ganito, yung gantong size. Yan.
Hilig mo sa jumbo.
Yan. Mamaya ng bayad.
Okay.
Asan ka sa sunod?
Papa.
Lakad na, umalis-alis ka na. Ayan. At atin ang sinaing na nakasalang. Susunod natin ay yung ulam na. Tsaka tubig na mainit para mamayang hapon ay hindi na kami magdikit ng apoy at mausok. At gawa ng aking mga sinampay. Isasampay ko na. Magluluto na kami hanggang hapunan na namin po. Sakit sa mata. Pero sanay na tayo dyan. Mga kabagag, at nagsisimula tayo maggisa ng butter tsaka ng sibuyas bawang. Gigisa na si Wow. Sarap ng aming ulam ngayon. Salamat sa nagbigay. At ano yan pa?
Jutran.
Jupran. Yan. Lalagay tayo ng jupran. Tsaka Sprite.
Rite.
Sprite eh. Konti lang yung nilagay niya. Ah, diba?
Ano, kumuha na ng bawang. Ay, sibula. Paminta.
Ano, higit pa. Aray, ano ang nakabuko na eh. Ha?
Pamintang durog.
Kanino yan?
Meron daw.
Ha?
Meron rin. Pamintang durog.
Meron ng green na ano eh.
Ayo, mga local yan eh.
Ano lalagyan mo? Sabi mo.
Ah, kaya nga wag na yung paminta. Yun na lang ilagay mo yung ano.
Hindi ko nga alam, wala nang naamin na sa ano. Hindi ko nga matandaan.
At isusunod na natin yung ano.
Hindi kaya abutan ako ng abo.
Ah, bali titimplahan niya muna pala yung ano para magkalasa.
Na. Tagal ba maluto yan?
Nilagyan niya na ng asin.
Ano yan? Itlog?
Lug daw.
Scramble egg. Oh. May magic pa.
Yan, tinimplahan niya na. Tikman mo muna.
Shout out, Beshi!
Yun.
Shout out. Yan.
Sarap pa. Oh.
Ano ta?
Sarap pa. Ano yan?
Ano nga ito sabi mo kanina?
Scramble egg.
Scramble egg.
Hindi ha.
Yan oh, natitigas na oh.
Hindi yan, kahit yan, ano, hindi yan titigas. Mantikilya yan.
Ano ba yan?
Tikman mo.
Jupran, mantikilya.
Tikman mo.
Eh, sibis pala.
Ano?
Ah, shout out mga kabes.
Ayan. At isusunod na natin. Ayan na isusunod.
Ayun pala. Sus. Apa, putang ina. Hindi masarap yan. Sugpo. Yeah.
Ayan.
Pare ka.
May bisita kaming pandangal.
Yun, si.
Ayan, ang mga bisita namin pandangal at tayo mayayaman na.
Oo. Ba't ito?
Yan, lalo na ito ang aming donya.
Yan.
Oh, yummy.
Sarap ah. Oh, ginutom na agad ako eh. Ito talaga si Wow, galing
Ayan, thank you, thank you po sa nagbigay ng hipo ng swahe.
Ba na yan? Si Wow talaga oh. Ang galing magluto.
Ano luto yan?
Yan ang sinasabi ko.
Ah, ano yan, maluto patsam.
Patan, bless sa ninong.
Malutong patsam.
Patan, nandiyan na ninong, bless ka sa ninong.
Malutong Chinese, patsam.
Pacham.
Ba.
Pachambahan.
Patsam ba? <laughs> Patsam.
Pero pag natikman, ulit-ulitin.
Lutong Chinese. Ba, pwede na. Maligo. Ah. Ito pulutan, no? Sugpo.
Matatanggal pang aming ano. Kala, nauga na. Isudsud mo. Grabe, sabaw pala, ang ulam na. Sarap.
Yummy, yummy, yummy. So, ayan mga kabuhaghag at naluto na. O, diba, naiga na yung sabaw.
A few moments later.
1 hour later.
So, ayan mga kabuhaghag at sakay na ulit tayo kay Bumble Green. At susunduin natin ngayon si Kahaw at nagpapasundo siya. Si Kahaw tsaka ang kanyang asawa at ang kanyang mga anak. Doon sila natulog kahapon sa Bungahan. Bungahan daw eh, yung ilog ng Bungahan ay nangangain ng bahay. Ayan, at susunduin natin sila. Bale, doon sila nagpapasundo sa tabi ng ano, ng Walter Mart. Tinatawid mo, syempre, nagat eh. Ayan. Nakaano na tayo sa highway. Dito na tayo sa highway. Dito madami na aksidente.
Ayan, at malapit na tayo kay Kahaw. Andito na sila. Malapit sila sa Walter Mart. Ayan, ayun nga palang Walter Mart. Pero dito lang natin sila susunduin. So, yun, ang gaganda ng mga kubo dito. Baka gusto niyong bumili.
Naniningin si Kahaw ng
Naniningin na yata si Kahaw ng kubo. Ayan, si Kahaw. Tawag dito. Namimili ka na ba ng iyong kubo?
Dali na ako na! Oh, yung bata!
<laughs> Dali, sakay.
Picture mo kayo mga
Ang lakas ng ambo.
Ayun na.
Lapit mo na si lapit ko. Di ba, pumunta mo na sa may pinto hawa.
Loko-loko. Ah, tara na, at naulan na. Malakas na ulan.
Ano yan? Naka-video?
Video tsaka picture. Ano ba yung dala mo?
Ayun natin.
Oh, may kayuran.
Kaysa maghirap.
Kala ko may trapal na to.
Ayan. Oo nga, nagpasukat na eh.
Pasasi ma.
Sarado ang bahay, no?
Kahaw, kahaw.
Saan tayo sa bungahan?
Eh, sa Walter. Titingin tayo ng... Dapat tayo pag-uwi nila sa Walter na, para sigurado.
Ikaw, bahala ka.
Diyan nga, sa Walter.
Titingin muna, bago nga
Ayan, magwawalter pa yata kami. Wawalter pa kami ni Kahaw.
Pwede na!
Salamat, ha.
Salamat, Kahaw.
Walter, sila ba?
So, yun mga kabuhagag, ayan na, may damit na si ano, si Bumble Green namin, oh. Ang ganda ng damit niya. Hindi na kami mababasa ko. Hindi na kami mababasa sa paglalako. Ayan, safe na safe na kami kahit umulan o umaraw. Oh, di ba? Tayo uwi na.
Hindi na kami mababasa, guys. Oh, may damit na si Bumble Green.
1 hour later.
So, ayun guys, at nagkakayod si Kahaw ng nyog. At maggagata tayo ng buknos. Sigla-siglahan mo naman. Kung paano, turuan mo sila kung paano magkayod ng nyog.
Tama na isa. Bo, di, dalawa.
Magasarap madaming gata.
Yan, ako lang kung makakalusot.
Para kahit gata, ulam na. Kahit gata, ulam na. Kahit sabaw, ulam na. Diba na?
Oh.
Kahit gata, ulam.
Sabaw na.
<laughs> Kahit gata, ulam na. Imbis na sabaw.
Oh, sarap yung kuan.
Yung laman bukas na.
Oh. Dili, pag maggata, kunin yung ano, kanang laman. Sabaw lang ikuan.
Sabaw lang. Ang laman, itatapon na.
Di bukas ako, bukas naman.
Okay! Tawag ka!
Bili mo ako powder. Powder. Hindi niya Marga, pasok din eh.
Sanay na sanay eh. Sanay na sanay.
Pagdalag ang lutuin, i-vlog ni.
Wings na kulay orange.
Ano tay?
Nakalimutan na mga vlogger.
Di ba yung kuan, dalag i-vlog nimo then tapos yung nag-ihaw ng kaning baboy na i-vlog.
Agad pa ano isang araw na.
Ano tawag sa inyo yan, tay?
Bot-bot.
Butbot. Butbot.
Sa Bisaya.
Sa amin dito, tumbong.
Tumbong.
<laughs> Tumbong. Bawal.
Sarap!
So yun, mga kabagag, at hanggang dito na lang. Paalam!